Ayun. Matigas. Dito ka, sir. Upo ka. Ano nangyari sa kanya, sir?
Na-disgrasya po sa motor.
Patingin nga yung files mo yan.
Bayan. Pakitingnan na lang. Buwan.
Kailan ka na disgrasya, tol?
Kaya ba di? twenty twenty-one po.
twenty twenty-one.
October. two, two years na siya
Ay, may bakal.
sa loob po.
Kaya pala nakaangat na.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, pito.
Pwede ko bang i-video?
Putol pala yung ano niya, sir, eh.
Opo, opo.
Putol pala yung ano mo. Putol pala yung femur niya, oh. Tapos crack yung sa head. Yung proximal femur, putol talaga, eh, ano. Ngayon, double ano to?
Nasa taas pala.
Do, ano tong isa na to? Sa binti. Sa paa. Ito, isa.
Sa paa meron siya yun eh.
Meron din sa
Padiretso na nga eh.
Oo, meron din. Pito rin sa paa.
Ay, hindi. Wala po.
Hindi po, sa ita lang po yan.
Ano to?
Sa ita lang po. Ito po isa pa.
Tingnan.
Ayun sa paa.
Baka.
Kita.
Ito po isa pa. Isa pa.
Ah, nadurog yung calcaneus. Nadurog yung nadurog yung dulo ng calcaneus at dulo ng talus. Ito. Nag ano to? Ito nauka. Kaya umangat, nakaganon. Nakaganon. Naka, nakaganon ka, no? Pag ganon, oh.
Oo.
Nadurog to. Dapat yan, pag makikita mo sa ano, pag makikita mo sa x-ray, may pagitan to. Ito, wala na, nagpatong na, sir, eh. Na-dis, ano siya, napitpit. Ngayon, ang problema niya, pag nasanayan ng gano'n, titigas yung mga litid niya sa ilalim. Hmm.
Sir, ano eh, nadurog yung pinaka ano niya, yung pinakaibabaw ng calcaneus. Yung sa gitnaan, nadurog. Tapos yung talus joint. Ayun, nabangal din yung ano nun, nabangal din yung mga cartilage nun. Ito yung sinasabi ko. Kung makikita nyo yung anatomy nito, may mga sakit yan dyan, parang mga saktuhan siya. Nadurog na yun dito, nadurog yung ganito. Kaya nakapabuka ng pagganon. Kasi nahiklat. Siguro gumanon yung semplang niya.
Mm.
Napaganon, no, malakas na paganon. Nabasag yung ano. Definite foot dislocation noted, ano? Dislocation noted. Soft tissue swelling or joint effusion are seen. The hand foot could not be dikit-dikit adequately assessed by the position. M R I clinical. Pina-M R I po kasi kumbaga kulang yung ano. Ang nakalagay rito dislocation lang. Umusog kasi yung position ng ano, umusog yung position ng talus joint. Tapos pag usog ng position ng talus joint, yung talus joint kasi ang may control sa ganito. Siyempre, yung sasalo naman sa ilalim na dapat yun. Ano kasi yan eh, parang may mga sakit siya. Parang may mga position talagang nakauka. Siyempre, pagka malakas ang ano, mababangal yun. Pero nga ng cellphone. Pero ang cellphone ko. Hindi na. Dapat yan na operahan din kasi magki-create, magki-create sila ng ano dyan. Yung pinaka-spacing ulit. Kahit hatakin ko yan, sa loob ng three years kasi, ano yan? Nag, nag-build up na. Tingnan nyo ha.
Down here is a growth plate.
Kita nyo?
Mm.
May para siyang ano. Tignan mo nangyari rito.
Tigil mo muna yung video. Tigil mo muna.
Kakapiranggot yung video. Ay, kakapiranggot yung video. Tingnan mo, wala. Kapiranggot na kapiranggot yung natira. Dapat yan, malaki yung space.
Back, it's called an apophysis, and that line is a growth plate.
Ayun, para may butas siya.
This is normal for this age. We see here the cuboid bone, navicular bone.
Para yan ang makapaglaro ng ano. Ang nangyari kasi sa kanya talagang na, siyempre, sa lakas ng impact, sa lakas ng impact,
We can see here
Apo. Dito pong ano niya kasi hindi niya naigagalaw.
yung kamay ko po.
Dahil
Yung, yung lalayo ko lagi po na ganito.
yung sa nung nagka
Asan yung ano niya sa cervical?
Wala po, pero nung
Basag yung ulo niya dati.
hindi po, nung nag-C T scan, pina-C T scan, nakalagay doon na kaya nag naapektuhan yung ano niya.
Mm. Mm.
Hindi ko na, hindi namin dinala kasi ano, ah, ano dahil nga raw doon sa nagkaroon siya ng blood clot.
Nagkaroon ng blood clot sa ulo.
Oh, oh, pero natanggal ngayon para siyang nagkakaroon ng ng yung tubig. Kaya nagsi-seizure siya eh, nagsi-seizure.
Ay, kailangan. Nagsisisyo siya. Once na talaga na naapektuhan na yung brain mo, yung mga brain nerves mo, magsisisure ka talaga kasi yung pasok ng dugo, kung may tubig, haharangin niya yun.
Oo. Kaya yan daw yung kaya dahilan na ba't kasi nagtataka kami wala naman to eh, nagagalaw niya to eh, pero biglang ganyan.
Hindi, syempre, alam mo pag na-stroke ka, ano ba nadadamage? Anong blood clot, di ba?
Oo, parang gano'n.
Brain nerves. Automatic namimilipit, di ba?
Opo.
Sa stroke, nadadamage yung brain nerves. Pag na-damage kasi yun, nagkaroon ng blood clot o sabihin natin pumutok, automatic may mamamatay sa ano mo.
Oo, oo. Kaya yun. Pero may maano pa ba kayo dun na magagawa pa ba?
Susubukan natin i- i-cracking ano. Kasi, ang sa cervical kasi, ang control niyan pa ganun. Ang ano, pero sir, ako, mas maganda sabihin ko kagad yun. Ah, medyo maliit ang, maliit ang chance. Lalo ron sa paa. twenty twenty-one, twenty-two, two years na talagang medyo nag-build up na yung ano niyan. Dapat yan, yung una, nung dislocate lang yan, pinilit nang ibalik. Pinilit nang ibalik. Total, galing ka na rin sa operation eh. Nasa operation, nasa operating room ka na eh.
Oo nga.
Chinek na sana yung ano. Pa.
Pina-therapy raw namin kaso walang hindi parang exercise exercise lang ginagawa, hindi katulad ng talagang.
Ito yung dito niya, putol oh. Putol talaga, kitang-kita niyo ano. Talagang lagot talaga ng ganun. Nilagyan, pito. Pitong tukod.